May meeting na tayo dito.
Wala na po, itayin niyo na lang po yung sa inyong ano, yung sa inyong
Dapat andyan na si Chris at saka si ano.
Hindi kasi yung kay Milits, di ba?
financial,
Milits.
Oo.
finance, ano, di ba?
Eh,
Yan ang meeting dapat habang wala sila. Saan ba si ano?
Opo, doon sa financial niya, pero ito po, wala lang ano to, kasi po, ito po, i-attach na namin ito.
Habang wala pang ano, hindi pa nag-i-start. Pwede tayo mag-meeting.
Ah, sige. Oo.
Ano na pala nangyari dun, kuya?
Ah,
Ano nga?
Aha, sige po. Ah, tumawag na sa akin si Chabay.
Wala pa rin.
ano, hindi pumayag,
Pinalitan.
Tumawag po nung nakaraan.
hindi pumayag tayo na ano, na
kailan?
Nung isang ano po, Sabado po ata yun.
ang gusto niya five hundred lang. Ang ibibigay niya para sa H O A lang.
Sabado po, nagkausap kami.
Ah, buti naman.
So, ang ano niya, either hindi siya pumayag sa two thousand,
Kinausap kami Sabado lahat eh.
Ah,
papasarado
Ah, nagre, alam
ah,
natin yung, yung gate.
mo number ko.
Sabi ni ni Consi.
opo, yung na.
Tsaka yung padlock daw kailangan manggagaling sa atin.
Ay, tatawagan ko na lang kayo. Basta pupunta ko na lang kayo.
Sa, sabi nga nila eh, maliit daw yung dalawang libong ano eh.
Sige po.
Oh.
Kaya ko kayo.
Oo. Thank you.
Yung, yung participation nila, ano, oh.
Oo, yung, oo, yung participation nila. Kasi unang-una, ano eh, napakinabangan na raw nila ng
Ah, beauty.
Matagal.
matagal na panahon.
Oo.
Beautiful.
Kaya kumbaga sa ano, kailangan natin, kailangan natin bumawi.
Ay, condolence ulit, ah. Kaya nga. Hindi, pag-meetingan nga natin ng ano.
Kaya kailangan wala.
Ay, pwede naman mag-meeting kahit sandali. Pero hindi naman tayo lahat eh.
Ito nga, nag-meeting na tayo. Ito na.
Liwanag.
Siguro pwede na sa kanyang one, uh, one thousand, pero yung simula nung wala pa nun, bayaran din niya.
Pero ang tanong ko po kasi dyan, ano po bang legal grounds niya? Ano po bang legal grounds niya?
Diba? Hindi siya nagbigay nun.
Eh, ilang taon yun.
Um, ibig sabihin, yung, yung location kasi niya, hindi, hindi dito sa atin. Doon lang talaga siya doon sa lugar nila, di ba?
Ah.
Espiritu ba yan?
Oo, spirito.
Wala yata biopsy sa ilalim.
May daanan naman doon eh.
Meron siguro ito.
So, ngayon po, ginagamit niya itong
Okay po kuya. Hindi pa siya gawin.
Yung si Detmore.
Para pang laboratory na lang po.
ah marang para
Para
Laboratory.
ah, makadaan.
mag-access niya.
Ano ba yung mga sasakyan niya?
Ah, marami.
Yung truck kasi sir, may mahahaba siyang truck eh, kaya hindi siya pwede dito sa scheme.
Mga truck doon eh. Oo.
Sa,
Biopsy basta. Laboratory po
Ay, sabi,
Hirapan siyang bawi.
lang po. Biopsy sa siya meron sa
sabi ni Consi, kung hindi siya tutupad sa ano ng H O A, eh, papasarado natin.
Kasi ito po, kanya tapos ito magkano.
Pero kung papayag siya ng medyo mataas ang monthly ano niya, uh, donation sa atin, baka pumayag na ang ano,
Magkano ba yung last donation niya sa atin?
sa kanya.
Ah.
Yung sinasabi niya nung araw pa, three hundred.